Dalawang oras na nakalipas mga kasosyo, nasa biyahe pa rin ako. Lintek ang traffic. Alright, dito na ako sa bazaar. Pero akyat muna ako sa office ng Novatown. What's up? Oh, hello guys. Ay, si Ibon pala dun ah. Basta ba, Salvin? Hello, Johnny. Viral yung video mong ano kahapon ah. Aba, ang ganda nung harapan namin ngayon oh. Yung harapan ng restaurant namin. May ganong mga parol oh. Yun oh, ang ganda ng parol. Yung pa, haba niyan, sa kabaan ng restaurant namin, ganda ng parol. Salamat, Sierra Vista, sa paglalagay niyan. <laughs> Kurt, what's up? Matagal niya ulo mo. Lamig? May dala akong mga resibo dito eh. Resibo to. Mga inipong resibo. Mga expenses. Kasi pag nagpapasa tayo sa B I R ng sales, kailangan matapatan natin ng resibo yan. Ng expenses. Para ma-account yung mga gastos natin. Dahil kung hindi, magko-consider na profit yung buong pumasok na pera, which is karamihan, kadalasan hindi naman. Hindi naman profit yun kasi may expense pa. Total sales lang yun. Mas malaki babayaran sa B I R pag malaki yung profit sa dulo. Mahirap kung wala talaga tayong profit, pero sa papeles meron kasi dahil hindi tayo nakapag-provide ng mga resibo. Kaya lahat ng mga resibo dapat naiipon. Hmm, dami resibo. Puro resibo. Resibo. <laughs> Puro resibo yan. Sa akin pa lang yan. Mga perso-, mga, mga biglaang gasto sa negosyo. Lahat yan dapat sinisinop natin. Kung business expense, business expense. Ayusin ko lang to para ma-minus dun sa total sales. Hindi to pandaraya mga kasosyo, talagang ganyan ang galawan sa pagdedeklar sa B I R. Hmm. Parang basura, no? Pero hindi, puro resibo yan. Resibo, resibo, resibo.
Resibo. Uh, dami. Oops. Pero dito sa mga resibo, may nakita ko. Ito hindi resibo. Drawing to ni Ria, yung panganay kong anak. <laughs> Ayan o. Drawing niya to. Pinakita niya sa akin, sabi ko, akin na lang yan, Ate Ria, para laging may remembrance si Daddy sa wallet ko. Ayan. <laughs> Check ko kasi baka may mga napasamang personal na bagay sa papeles. Check ko lang kung may mga personal na papeles ako nandito. Pero, to, pero, pero ipapadala ko naman talaga to lahat kila Ma'am Dayan. Yan, madaming yan. Sa akin pa lang yan, ha. Wala pa yan yung mga resibo rin nila Chef Jet at saka sa mga purchasing namin kila partner Ian. Papadala ko to sa aming accounting. Kila Ma'am Dayan. Sila na bahala mag-ayos niyan. Parang basura, oh. Oh, Kurt.
Hello po.
Bibisi-bisihan ka lang dyan, eh. <laughs> Agad-agawin mo, Kurt, ha? Halugbugin mo to. Halugbugin mo to. Hanap ka lang, baka may personal akong papeles dito. Okay lang ba yon?
Okay lang po, boss. Sige po.
Ah, sige, ito muna gawin mo, ha. Pasuyo ko muna to.
Sige po, boss.
Thank you, Kurt. Dito na ako sa food park namin, sa Kumpare Forever Food Park. Dito sa food park naming mga magkukumpare. Iniisipan kong lagyan ng mesa dito sa labas, eh. Mesa at saka ilaw na maganda para matambayan. Kaso problema, papaalam pa sa barangay kasi katabi lang ng highway, eh. Sana pumayag para may tambayan dito sa labas. Ganda eh, magandang pwesto. Oh. Saka maganda yung ambience namin dito. Ganda talaga ng mga parol, oh. Yun oh, mula doon sa dulo hanggang doon. Ganda. Punta kayo dito sa aming bazaar. Pasok muna ako sa loob. Ay, good evening po. Ah, kamusta?
Okay lang naman po.
Ayos ba tayo dyan?
Okay lang, sir.
Boss Ray. Ano yung boss? Nagpumasok na si Boss Ome. Kamusta po? Opo, pwede, pwede. Dito lang naman magkukuha ng contestant, di ba? Naku muna tao, hanggat wala pa si Boss Ome. Pumasok eh. Pumasok sa Nova Town.
Boss Ome, hirap pala magtinda rito.
Sabi ko sa inyo, eh, akala ko madali, ah.
<laughs> Wala pa akong benta.
Mahirap ng laging nakikingiti.
<laughs> Nakangiti, no? Hirap magbenta ng siomay.
<laughs>
Ano bang tip mo para makabenta ako dito, boss?
Batiin mo lang lagi yung mga customer natin.
Ah, pag, duma pag dumaan, babatiin ko na.
Oo. Oo, saka offera mo lagi.
Mm.
Dimsum po.
Kahit di, nagsa- kahit di nagtatanong.
Oo.
Mm, okay, okay. Apply ko yan, apply ko yan. <laughs> Lalo na pag?
Lalo na 'pag magagan magaganda yung customer, ngit
Naku, yan, sinasabi ko sa'yo, kaya di tayo nakakabenta ng maayos yan. Puro maganda hinahanap mo eh.
ngitian mo lang.
Ngiti yan lang. <laughs> Ngiti, manggiting ano naman yun. <laughs> Okay, okay.
Nakakatakot yung ngiti
Ayan ha, Sales one oh one by Boss Owe. <laughs> Ngitian. Dito ka na, boss. Nahirapan akong magbenta. Ikaw na, ikaw na.
Oh, wala, basic.
<laughs> Ang saya dito sa food park, maraming, pag maraming tao na, boss.
Oo.
Saya. May kasamahan kami dito, mga kasosyo din. Itong Jam G's. Ito si kasosyo Jeremy, saka si Boss A J.
Hello po.
A J, di ba?
Yes, sir.
Opo.
Sa shoutout.
A J.
Shout
Shoutout sa inyo.
O, sino siya shoutout mo?
Shoutout sa mga kumpare natin dyan.
Yun. O, pag pumunta kayo dito sa bazaar ng Kumpare Forever, bisitahin itong Jam G's. Kasosyo Jeremy, bati ka naman sa mga kasosyo.
Hello po mga kasosyo, kain na po kayo sa Jamji's. Masarap po yung Korean corn dog po namin dyan.
Paano nyo nasimulan yung Jam G's?
Ah, sa online lang po. Na, bale nagsimula kami sa online nung pandemic.
Oh.
Tapos nagkaroon kami ng ma- malaki-laking benta, dumami yung mga customer, mga suki. Kaya tapos tinuloy-tuloy na namin. Meron kaming unang branch doon sa may Samonte.
Mm-hmm.
Tapos nakita namin yung post ni Sir Orubia dito. Kaya kumuha rin kami ng pwesto. <laughs>
Yan, o kaya halos araw-araw kami magkakasama dito.
Hello.
O, nagsimula sa online, no? Wala, wala talaga tatalo sa online muna eh, di ba?
Oo, malakas na malakas.
At saka na mag-physical store.
Pandemic.
Pandemic, sir. Nag-umpisa.
Yun.
Pandemic.
O, tuloy-tuloy lang, oh. Ngayon, pangalawang branch niya, di ba, Kasosyo Jeremy?
Oo, pangalawa, pangalawa na.
At shoutout kay Kasosyong Jomari, di ba?
<laughs> Ah, Jomari po, Jomari.
Si Kasosyong Jomari, isang partner nila.
Oo.
Hindi ka nakasama sa video, Kasosyong Jomari. <laughs> At syempre si Mary Jane.
<laughs>
Hello po.
<laughs> O yan ha, kasama na kayo. Mamaya uploaded na to. Share nyo ha.
Opo, hello po.
Saka si
Maricel po.
Si Maricel, yung umalis kila kasosyo. <laughs> Dito pala sa uh, bazaar namin sa Kumpare Forever. Ako yung namamahala sa events eh. Sa mga banda, tugtugan. Nung unang week namin dito, may tugtugan kami rito. Araw-araw. Kasi ni-stop ko muna kasi tamang pinag-isipan ko kung paano execute yung banda dito eh. Kaya may bago akong i-execute na venture mga kasosyo. Ito isang pwesto, gagawin ko tong recording studio. Recording studio na walang bayad ang recording. At saka alam niyo yung praktisa ng banda? Yung band rehearsal studio, yung dun magpa-practice yung mga banda, gagawa ko nun. Pero walang bayad ang per session.
Tayo palang gagawa nun. Ba't walang bayad? Kasi support ko yan sa mga musikerong Pilipino. Kasi frustrated bandista kami ng mga kakumpare forever ko. Nung kasing bata kami, walang budget pang studio. So, hindrance yun para makapag-practice. Kaya ang gagawin ko, mag-set up ako ng mga gamit dito, instrumento, recording, kumpleto. Dito ko lalagay. At yung mga gusto mag-practice na banda, libre yun. Walang bayad. Kaya walang bayad kasi para mapag-practice sila na mag-practice. At the same time, ito lang yung stage namin, no? O, pag dyan sa stage, gusto nilang tumugtog on stage, may audience agad. Yung buong food park audience. O sa pool na kagad, nagpa-practice, tapos masaserve pa sa audience kagad yung mga tugtog nila. At saka, papaboran ko yung mga may original song, yung mga may original na composition, yan. Kasi gusto ko ma-promote yung Filipino music eh. So kung may original composition sila, re-record kagad natin, ipapa-copyright kagad natin, tutulungan ko rin. Ah, eventually, baka sumikat yun, di ba? Dito nagsimula sa studio ng, dito nagsimula sa pagpa-practice ng walang bayad dito sa studio bubuuin ko. Baka sa isang araw, mamili na ako ng mga instrumento para mabuo na yung studio dito. Baka tawagin ko tong Vitavin Music. Yan, Vitavin Music. Tandaan yung daily Vitavin ko. Yun yung mga personal kong vlogs. Ito naman, mga inspiring music na nakaka-motivate. Kaya Vitavin Music Production. O kaya kung may mga kamag-anak kayong mga nagbabanda, o practice kayo dito. Walang bayad. Paano magiging profitable? Eh, pag-isipan ko pa. Basta serve muna. Maglingkod muna. Hindi kalakihan yung pwesto. Maliit lang. Pero start muna tayo dyan. Ayos, o edit na muna ako. O, trabaho na muna ulit ako dito, mga kasosyo. Dahil thirty days challenge ko to sa sarili ko na everyday ako mag-upload hanggang December twenty-five. Same day edit to. Yung vlog ko today, upload din tonight. Nakalimutan ko isingit, kanina nga palang tanghali, lumabas kami nila Vincent kasama yung misis ko. Kumain kami dun sa paboritong pansita ni Vincent eh. Mahilig sa pansit si Vincent, parang ako. Speaking ng masarap na pansit, dito pala sa Isabems may masarap na pansit dito eh. Etong pork sisig nila Kuya Marjun. Pero totoo talaga, sobrang sarap talaga. At pag pumunta kayo dito sa bazaar, mapapanood nyo at maririnig nakakanta si Laika at sa si Karen. <laughs> Mahiya, mahiyain. Pork sisig by Isabems Diner. Tikman niyo yan mga kasosyo. Sarap na pansit. Ah, sige na mga kasosyo, trabaho na muna ako dito. Edit pa muna. Thanks sa pagsama for today's video. Please subscribe.